Number one pong panawagan, kaya kami nandito, alang-alang po sa aming hanap buhay.
Okey.
Hindi lang po yung mga flood control ang kinurap nila, pinira nila. Ang number one po, hindi pa na vulgar yung flood control, ito na number one yung aming transportasyon ng Noto Jeepney Base Out.
Okey po.
Number one po to na kinukurakot nila yung pera, gumagawa sila ng pera, paraan sa aming hanap buhay. Pero kami po ang nahihirapan sa ginagawa nila. Panawagan po namin sa taong bayan, makiisa po kayo. Ah, sana po, kahit po sa mga comment, pag-share ng mga video, tulungan niyo po kami para mapatalsik po natin at mapanagot po natin yung mga walang hiyang mga, uh, ito. From chairman, putang ina nyo, mga kurap. Yan lang yun. Sorry po, yung bad word. Sobrang galit na talaga kami. Kasi ilang taon na po kami pinahirapan yan.
Ayan, oh.
Mga jeepney driver po, ilang taon na po nilang pinahirapan. Dahil po sa mga about involved pera, komisyon, galing ng China para kumuha ng mga minibuses, eh, gawang Pinoy po yan. Kagaya po niyan. Modernized po, kaya po nating sumunod. Modernized po yan. Kung ano yung gusto nilang safety, nandyan na po lahat. Sinunod na po natin, pero hindi po tayo pinakinggan dahil gusto po nila yung may komisyon. Wala po silang mapipira dito eh, kasi gawang Pinoy eh. Ang paggaling ibang bansa, marami silang mapira dahil patong-patungan pa nila ng presyo. Yun lang po, panawagan po namin sa taong bayan, nandito kami para panagutin ang dapat managot, lalo na yung mga kurap na nasa itaas.
Okey.
Yung korap sa flood control at saka korap sa modernization, isa lang.
Ah, maraming salamat sir. Ah, sir, ah, saan po ba ang presidente niyo?
Lahat po kami dito, kanya-kanyang present, eh, uh, kanya-kanyang chapter po.
Ah.
Bali po, uh, sa lahat ng N C R, na meron ding mga Calabarzon, mga Pangaluhan, kagaya po nito sa Rizal.
Oo.
Kanya-kanya po kami, may mga team leader po kami, mga opisyalis po. Marami pa po kaming darating at saka yung iba po, naglilibreng sakay po sa ating mga taong bayan na pupunta rito.
Ah, okey at, ah
Lahat po ng ibang jeep po, nandun po sa mga kanya-kanyang lugar, hinahakot po yung gustong pumunta dito na
Sa U P manggagaling.
Ah, 'yan.
mga taong bayan po nating mga kasama.
Ah, okey. Ah, tsaka bukod po dun sir sa ating pinaglalaban tungkol dito sa inyong, ah, samahan ano, ano pa po, ah, bukod dito sa inyong samahan?
Ang pinaglalaban po namin, ang Noto Jeepney Peace Out po, maibalik ang aming five years na prangkisa at uh, yung sinabi ko nga po, para maputol po yung mga kurap, dapat managot yung mga korupsyon. Nandito po tayo ngayon para managot yung mga kurap. Yun lang po, yung mga nagpapahirap sa taong bayan.
Okey.
Kasi kaming mga mahirap, fifty fifty na kami sinugod sa ospital, ayaw kaming tanggapin kung wala kaming pandown. Samantalang kayo, trilyon ang ninakaw nyo. Pwede nyo pala kaming pagamot, ipagamot ng libre. Kahit kalahati, bayaran nyo po. Sa amin ang kalahati, pero anong ginagawa nyo? Hindi pa kami tinatanggap ng mga ospital. Dahil nga wala kaming pandown, tapos kayo, magnanakaw lang kayo sa kaban ng bayan. Mga walang ngaya kayo, dapat kayo mga kurap. Ito lang, parating ko po sa inyo. Kayo mga kurap, dapat kung magkasakit kayo, diretso na.
Eh, sir, ah, sa akala po ba ninyo, sino-sino po ba itong mga kurap na ito?
Yun lang. Ay sir, sa napanood po natin ngayon, hindi na po na tayo, hindi, marami po tayo mga vlogger, marami pong media, hindi, ang taong bayan, hindi nyo na po maluloko. Direct to the point po, sa pinakamaliit na ground hanggang sa itaas. Kitang-kita na po namin sa T V kahit anong paliwanag nyo.
Okay.
Kitang-kita na ho. Sa congressman, dumating man sa Senado, dapat managot ang dapat managot. Sir, dapat makulong. Yun na po, Pangulong B B M, presidente ka. Ikaw dapat ang number one yan. Ang gumalaw o umaksyon sa mga kurap. Walang kaibigan-kaibigan, walang kapatid-kapatid. Kung sino man yan, ipakulong nyo. Patunayan nyo po sa taong bayan. Yun lang ho.
Ah, sir, kung kayo po mabibigyan ng pagkakataon na makausap itong mga nangungurap na ito, ano po sasabihin ninyo sa kanila?
Ang sasabihin ko, ang kapal ng mukha ninyo. Sa totoo, ang kapal ng mukha ninyo. Kami dito nagserbisyo ng maayos. Tanggalan nyo pa. Tax namin kinukuha nyo. Tanggalan nyo pa kami ng hanap buhay. Mga tax namin, sa mga jeep, sa mga commuters, lahat po. Tapos kami, tanggalan nyo pa ng hanap buhay. Tapos kurap lang ang nasa isip ninyo.
Sa diesel na lang, magkano bang tax ng mga driver?
Mga tanga kayo. Kung tanga kami, mas tanga kayo. Kung bobo kami, mas bobo kayo.
Sa langis.
Yun lang ho.
Laki ng tax ng ano.
Galit na po ang taong bayan sa inyo. Huwag nyo kaming lukuhin.
Kunyari pa,
Mga sinungaling kayo. Pag eleksyon, kahit squatter area, kahit masikip na daan, papasukin nyo para ibuto kayo.
Alright.
Tapos yun lang igaganti nyo sa amin. Ang kakapal ng mukha ninyo.
makapal talaga.
Yun lang ho, sobrang kapal. Sorry po, galit lang po talaga ang puso ko, pero galing sa puso ko yun, sir.
Okay, okay, okay.
Tapos kayo, kakasuhan nyo ako. Tapos kayo, hindi makulong. Dahil nagmumura ako. Kasuhan ko kayo, putang ina ninyo. Oh, kasuhan nyo ako dahil nagmumura ako. Pero kayo, mga kurap kayo, hindi nyo kinukulong. Yun lang ho, pinakamasakit. Ma kawawa po ang ground na maliit.
Ah, totoo yan.
Kawawa po ang taong mahirap. Kasi kunting, kunting mali, kulong.
Oo, totoo yan.
Kunting mali, bayad. Pero kayo, trilyon na po ninakaw ninyo. Punta-punta pa kayo ng abroad. Papunta-punta kayo ng abroad. Alam nyo, sa totoo lang, hindi sapat sa amin na bumaba ka lang sa pwesto, alam nyo na. Hindi sapat sa amin na bumaba kayo sa pwesto. Ang gusto namin, makulong kayo at managot kayo sa kasalanan ninyo. Yun lang ho.
Eh, sir, ah, kung sakasakali ba, no? Eh, ano ba ang masasabi ninyo sa ating mahal na Pangulo sa mga nangyayari?
Yun lang po, ang masasabi po ko, ah, masasabi ko po sa iyo, mahal na Pangulo, lahat po nandito ngayon ng mga jeepney driver, pinapangakuhan nyo. Election pa lang, hindi pa kayo Pangulo, nangako kayo sa amin. Kagaya po ng pag-peace out sa amin, Chief, sabi niyo po, hindi idaan natin sa ten years, hindi idaan sa five years, Kung sira, ipagawa. Kung bulok, rehabilitation lang po yung sinabi nyo sa amin. Nangako po kayo sa amin, kaya po namin kayo sinuportahan at binuto. Pero nung pag-upo nyo mismo, ilang beses kami nagrally, ilang beses kami pumupunta sa kalsada para pansinin nyo ang problema namin, nagbingi-bingihan lang kayo. At kayo pa mismo ang nagtulak na mawala kami sa kalsada. Kaya kung pangako mo, Pangulo, pangako mo dapat tuparin mo dahil binuto ka namin, dahil nangako ka sa amin. Mahal na Pangulo, pagdating din sa mga kurap, gawin nyo po yung trabaho nyo. Ikaw na mismo ang mangunguna. Ikaw na po mismo ang mangunguna para panagutin mo kung sino yung mga kurap na nasa paligid mo. Kung may alam ka na kurap sa pisto na nilulok mo sa pisto, kung may alam ka kung sino at alam mo na, dapat tanggalin mo na. Kaya nga sinabi ko, walang kaibigan, walang kamag-anak. Kapag meron kang gawang mali o kurap sa pwesto mo o sa, sa kasamahan mo dyan sa Malacanang, tanggalin nyo na, patunayan nyo po sa taong bayan. Kasi ang sabi nyo nung nakaraan, kung hindi ka lang presidente, sasama ka sa amin dito makipagrally.
Tama.
Kahit hindi ka sumama, gawin mo lang ang trabaho mo. Gawin mo lang ang trabaho mo, patalsikin mo lahat ng mga kurap dyan sa paligid mo, panagutin mo, panagutin mo ang sino mga kurap dyan sa paligid mo, kahit wala ka dito. Yun lang po ang hiling ng taong bayan, mahal naming Pangulo. Yun lang po.
Okay, maraming salamat. Ah, sir, kayo po, anong masasabi ninyo?
Tama po lahat ng
Sir, estimate sa ano? Mga mga ilan?
Marami po kami, sir, kasi sa buong N C R po, lahat po, basta Manibela po, marami po kami. Kung hindi man makapunta yung iba, nandun din sa mga kanya-kanyang lugar po nag-protest. Uh, Pero marami kami dito, sir. Hindi pa po dumating yung iba. At saka yung ibang, kagaya po, ang fifty na jeep, may fifty jeep ang naghahakot sa U P para yung mga taong gustong pumunta at makisama sa pag pinaglalaban natin ay mahakot at mapunta rito. Yun lang po. Meron pa sa mga ibang lugar, Valenzuela, Bulacan, nandito po lahat. Pasig, lahat po ng N C R.
Nandito na Rizal, Bulacan, Alabang, Batangas, Laguna, andito na.
Dito na lahat. Ito lang, nan, ah, nandito siguro mga ano pa. Dito na po lahat.
Andito na lahat.
Kaya maraming salamat sa inyo mga.
Kaya marami pang darating na mga kasamahan namin.
Yun lang po ang gusto namin may parating, mahal na Pangulo.
Sir, sir, di, maliban dito sa Manibela, di ba?
Taga Bacolod at saka Iloilo, pupunta pa rin yun dito.
Mayroon pang iba-ibang ah, grupo na pupunta dito.
Taga Davao.
Tapos mayroon kasing umuugong ngayon na ah, baka daw mapareha sa Nepal yung gagawin ngayong araw na itong pagtitipon. Ah, paano nyo ah, paano nyo ma maiiwasan yun?
It, ito lang po, uh, ito lang po, uh, ito lang po may paliwanag namin sa inyo. Sa hanay po ng Manibela ay hindi po kami ganong klaseng tao. Pumupunta po kami dito, sa lahat po ng laban namin, hindi kami nanggugulo. Porkit na lang po pag inaabuso kami. Pero ang Manibela po, marami na kaming laban na pinagdaanan o rally na pinagdaanan, hindi po kami, kahit kailan, hindi po kami nag, nangunguna o nanggugulo. Hindi kami nanggugulo. Pinapangako po namin yon sa hanay po ng Manibela, Alam po namin na ang aming chairman Mar Balbuena ayaw-ayaw na ganon na kami mismo ang makikipaggulo. Kami po, nandito kami para suportahan ang pagrally natin sa korupsyon na mapanagot yung dapat managot at maiparating namin ang aming hanap buhay, ang panawagan namin sa aming hanap buhay. Yun lang po, pinapangako po namin sa inyo, sa hanay po ng Manibela, hindi po kami nanggugulo. Yun lang po.
Thank you, thank you, thank you.